Boss, so bali, uh, umpisahan na po natin paandarin. Ayan po mga boss. Walang carburetor po to uh, mga boss. Ayan po, na since nakikita po natin na walang carburetor. Ayan po mga boss. So ito lang po yung gagamitin po natin mga boss, C V T cleaner. Ayan po mga boss. Una pong gagawin po natin mga boss is uh, lalagyan po natin ng C V T dun sa kanyang uh, carburetor. Ayan po mga boss. Dito sa lagayan po ng ating carburetor. Ayan po. Ayan po mga boss. So paandarin na po natin na kahit wala pong uh, carburetor. Ayan po mga boss. Kaya uh, pagmasdan po natin kung aandar po itong uh, ginagawa po natin. Ayan po mga boss.
Kambing kasi. Nagasolina na? Awa. Nagalis na?
So ayun po mga boss, since uh, umandar po itong motor po natin. So ibig sabihin is aandar po itong motor po natin na kahit walang carburetor po. Ayan po mga boss. Kaya pinatunayan ko po sa inyo na kahit walang carburetor, aandar po itong motor po natin. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ko lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan po mga boss, once again, salamat and God bless po sa ating lahat. Yun po.